Guys. Ay, kaya pala. Kain na tayo. Luoyan ho guys, oh. Magluto unta ko, di ko kaluto kay gipalitan ko og pagkaon. Ayan, orange na orange. Tapos ito. Yan. Kain tayo. Hindi pala siya pwedeng ibaliktad. Ayan, Jerjer. <laughs> Alam niyo ba to? Salad, salad to dito pero ang pangalan sa kanila, Jerjer. O yan. Ito lang yung ano niya, salad o sibuyas at saka yan, jerjer. Eh, hindi naman ako kumakain yan. Magluto sana ako ng tinola. Hindi ako natuloy kasi dumating yung accountant namin. Binigyan ako ng food. Kasi nandito ako sa office. Ayan. Nagbahay-bahayan guys ako dito. Bye! Kain tayo.